Hello guys, good morning. Ay, good, good afternoon pala. Ah, ngayon pong araw, ngayon meron tayong isang mali, isang uh, tutorial uh, tungkol po dito sa tamang paglagay ng ating bola o uh, flyball na tinatawag. Itong flyball guy o itong bola, meron siyang dalawang face. Itong isa maliit at itong isa ay makapal. Ito guys, nakita nyo, makapal yan yung plastic niya. Tapos dito, uh, manipis yung plastic niya. Kaya guys, meron siyang ganito kakapal dahil ito, dito natin ito ilalagay sa parte na to. Ito. Ayan, dito yan nakaharap sa lugar na to. Ito. Kasi guys, pag itong maliit ang inilagay natin dito pag ganito, madali lang siyang mapudpud. Kasi dahil maliit siya, madali siyang mawala o mapudpud. Ngayon guys, pag napudpud siya, ang mangyayari, itong bakal na to, kikiskisin niya itong bakal na to, ito. Pag nakiskis niya to, uh, pwedeng mabutas siya o masira. Ngayon pag nasira na to, ito rin ay pwedeng masira na rin dahil pag sumabit itong bakal niya to dito sa nasira na to, pwedeng mabasag to, flyball. Ngayon guys, para hindi na, para tumagal yung ating flyball o yung bola, dapat nasa tamang posisyon siya. Itong makapal, ito ang ilalagay natin dito. No? Ayan, ganyan. Ito, pag ganito yan dito. May dalawang side to. Itong isa side, putol yan dito. May kanal. Hindi siya diretso, hindi katulad nito. Kaya itong makapal na to, dapat dito siya nakakapa. Tapat yan. Parehas lang to. Ganito yan guys. Yan. Tapos dito, itong makapal, ganyan. Ito. Makapal, ma- tapos makapal, manipis. Ito guys ha, eh dito banda, ito yung makapal sa mahaba na to dito. Ito kasi putol to, di ba? Yan. Ito yung makapal, dito yung maliit, yung manipis. Makapal, manipis. Kasi yung ikot nito guys ay papaganon. Kasi ito guys nakaharap dun sa crankcase. Ito, kaganyan yan. Kaya ang ikot nito guys ay kung nakaharap sa ito, papaganon.
Kasi ito guys ay pumupunta yan dito. Habang pag-ikot niya guys, pupunta yan dito. Pagpitik mo ng silinyador, aakyat yan dito, aandar yung ating motor. Ayan guys, ano. Ngayon, kakabit na natin siya. Tatakpan lang natin ito. Ayan, takip niya. Tapos ilalagay na natin dito sa kanyang lalagyan. Huwag kalimutan to guys, itong ating uh, bushing, kalagayan dito. Oops. Ayan. Tapos meron niyang washer. Where's the washer? Washer, washer. Hanapin ko lang guys yung washer. Ito pa isa guys, itong makapal na itong washer. Dito to sa labas. Dito to, nakanito. Yan. Itong manipis na to, dito natin ilalagay. Ano. Ito yung tinatawag na magic washer. Ito. Dito natin to ilalagay. Tapos, ilagay natin to drive plate. Unahin natin guys yung ano. Unahin natin to. Paglagay. Ayan. Ayun. <clears throat> Ayun. <laughs> And guys, nailagay ko na to. Preno. Ah, preno. Ito yung kanyang lining. <clears throat> Ngayon guys, ilagay na natin to. Andito na yung washer niya. Tapos ito ilalagay natin dito. Ayan. Ayaw niyang pumasok. Kasi tabi-tabingi na itong ano na to ah. And guys, paglagay natin ni nung uh, drive plate, ito naman ilalagay natin to. Itong kanyang washer. Itong washer guys, mayroon din siyang gear dito. Ang paglagay nito guys, ito, pag ganun. Itong mga parang kanto-kanto nasa harapan natin. Ayan. Tapos, lagyan natin tong nut. Ay, washer please. Ayan. Then, oops. Pitan natin. Ayan.
Ah!
Yun guys, uh, titignan lang natin guys kung luluwag tong ating tornilyo na to, itong nut, saka ito. Kasi hindi ko alam kung nahihigpitan na siya nito, kung okay na siya yung higpit niya. Pag hindi, pag lumuwag siya guys, gagawin natin, uh, gagamit tayo ng uh, ibang uh, paraan para mahigpitan natin yung ating nut para hindi matanggal. So guys, ngayon okay naman yung uh, nagawa natin. Natapos natin yung paglagay ng bola, yung tamang uh, yung tamang uh, yan, call this, tamang posisyon ng bola sa ating drive face, ano. Ganun lang guys, yung makapal dito lang natin ilalagay sa bandang kaliwa. Tapos yung isa sa bandang uh, kaliwa pa rin hanggang sa matapos natin. Basta lahat yon bandang kaliwa yung makapal na plastic. Hintayin ko lang guys mga one minute or two minutes. Papaandarin ko ng two minutes. Tapos titignan ko siya baka lumuwag yung kanyang nut. Kasi hindi ako sigurado rito kung mahigpitan siya ng maigi. So guys, hanggang dito na lamang guys, ano. Sana may natutunan kayong ano uh, sa ginagawa ko ngayon. At sana maibahagi natin to sa lahat ng gustong matuto na mag-D I Y. At sana po huwag po kayong magsawa na panoorin po yung aking uh, video. At kung meron pong ads, huwag po kayong mag-skip ng ads. Comment na rin nyo po kayo and like and share. At yung doon po sa hindi pa po nakapag-subscribe po sa aking YouTube channel, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe po. And don't forget to click the notification bell uh, para lagi po kayong updated sa mga video ko po na ina-upload sa YouTube. Sa, sa ngayon po, papaalam na po muna ang inyong lingkod, ang Ely Lagardes Tutorial Vlog. Hanggang sa muli po, paalam na muna. Bye-bye!